Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter 18 po, no, muling magbabalik na. So, ayun, magandang hapon po sa inyong lahat, no. So, ngayong araw na to, hahanapin natin si Raul, no? Kasi, yun, pasensya na po talaga sa lahat ng mga supporters dyan, no? Kasi, kagabi talaga, hindi muna ako nakapagpatuloy, no? Kasi pinuntahan ko po yung kaibigan ko si Ramson. So, may problema pala siya. So may ano tayo doon, nakapangako tayo doon, natutulong tayo, no? Kaya ito, sa ngayon araw na to, kahit na medyo pagod talaga yung katawan ko, pero lalakad tayo, no? Dito talaga ako napadpad, no? Kasi yun, no? Ang sa ibabaw, yun, ang sa likod na yan, dudo natin. Yun ang daan na dinadaanan ko. Wow, sa pinakababa talaga. Tapos doon yung kubo. Siyempre wala na doon, no, kasi malapit lang yun sa ano, sa daan. Baka doon na siya napadaan tapos biglang nawala, no? So dito ko naisip na baka dito. At saka hindi pa nakakalayo talaga masyado yun si Raul. So sana, no? Parang akala ko kasi nagka-aral pa. Naging napatiwari na rin si Raul, no? Sa nagtatanong dyan kung bakit madali lang siyang na ano. Siguro tulad na ano, kung nakasubaybay kayo noon. Tulad ng sinasabi ko, kakaiba po yung dugo na nalaytay kay Raul, no? Parang may special din na kapangyarihan o kaalaman ng bata, kaya madali siyang nakokontrol or syempre mas ano, naging close natin. So baka ginagamit ng mga galit sa atin, di ba? Kagaya din ng laro ng tao, ganun pa rin, no? Doon kukuha sa pinaka-close talaga natin para mahirapan tayong gumalaw. So yun, dito may nakita ko na doon. Doon ako galing kanina. Hanggang dito ako, no, kasi pababa ko. So sa lahat ng ano, sa lahat ng supporters sa atin diyan, may love shoutout po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin, sa pag-share niyo po ng bawat upload kong video. Lalo na po talaga sa hindi nag-skip ng ads, sa nagpa-play pa po ng playlist ko. Yan, maraming salamat po sa inyo. Ulitin ko, no, Diyos na po yung bahalang magsukli po sa lahat ng tinutulong niyo po sa akin. Kasi yun, yun lang po talaga, wala kasi akong ano, ang tanging ano ko lang talaga ay sana pagsisikapan ko na mai-shoutout ko po kayo lahat, no? Basta comment lang po kayo ng comment, Doon kukuha talaga ako. Kung hindi man ako makapag shoutout, no, sa comment section, hindi ako makakuha. Pero sa sunod na video o sa sunod na exploration, doon talaga. Kahit na isang ano pa yan, 100 pa yan, pwede natin shoutout yan, no? Kasi atin naman yan. Kinakailangan ko kasi na may mention ko kayo, no? Kayo lahat nagko-comment, kaya comment lang po kayo ng comment, no? Like lang po. So salamat po talaga sa inyo, no? At yun, sana po maging makita natin si Raul ngayong araw na to, or magtagumpay tayo para makapokus tayo doon sa kay kaibigang Ramson, kasi dalawa tong inano ko ngayon, no? So yun, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga kantero, doon pa talaga ako galing sa bandang itaas, no? Kasi dinaanan ko yung kubo. At saka wala na talaga tayo kahit bakas doon, wala nang naiwan. So siguro naisip ko kanina ko pa talaga naisip na hindi talaga doon si Raul nagtatago. <clears throat> No? Kaya yun, medyo baka nagpalipat-lipat na rin. So ang importante dito na makikita natin, no, si Raul, no, makausap natin. Pero kaya ngayong araw na to, no, araw ko talaga siya pinuntahan. Baka kakaiba rin yung kanyang lakas, no. Baka makilala tayo or baka, no, lalaban siya na yung pigilan yung kung ano man yung nalalapit sa kanya. So sa lahat ng ano nag-ano dyan, nagtatanong kasi na bakit pa na ano na hawaan si Raul. So hindi natin talaga ano na hawaan ba, no, or kinukontrolan talaga. Kasi na may tatanong na nailuwal naman lahat. Yan, oo po, nailuwal. Pero siyempre, kung malakas po yung kapangyarihan ng nagkontrol sa'yo, na gusto magkontrol sa'yo, tapos sa'yo ay mababa lang, madadaig ka talaga, no? Kahit ilang beses pa yan, may luwal mo, kung malakas yung ano, gumagamit sa'yo na kapangyarihan. Lalo na po talaga sa kadiliman, alam naman po natin na yan po ay segunda Diyos po talaga na kapangyarihan, no? So parang ano lang ba, ganun lang siguro yung diferensya. So kapag magkamali ito ka saglit, posibleng ito yung mangunguna. Kaya ingat po talaga tayo, no? Yun. At saka alam naman po natin dito sa lupa, ang hindi maganda talaga ang naghahari. Kaya kung magpakabait ka dito sa lupa talaga, no, at saka magtrabaho ka ng tama kahit ano, marami talaga ang galit, no? Marami ang mapag-initan ka talaga kasi majority talaga sa lupa, no, ang kumakalat ay yung kapangyarihan talaga sa kadiliman or sa lupa, no? Kaya ingat po tayong lahat, no?
So yan, may na ako. Teka, teka. <clears throat> Yan, pasensya na po talaga kayo. Na-mute ko kasi umuubo ako. So dito, may ano tayo dito. May nakikita tayo dito ng dalawa. Oh, yan. Okay. Dalawang kubo, sobrang init ko tapos hindi pa ako nagdala ng tubig. Ay. Yan. Dito muna tayo, magmasid tayo. Sana may matanungan tayo dito, no. You know, may nakikita akong bahay dyan. Kanina nandun pa ako sa bandang itaas. May aso dito na umuusig-usig, no? Yung kumakahol-kahol sa atin. Habang ako po ay nandun pa talaga sa bandang itaas, no? Siguro madali akong naamoy kasi hindi pa talaga ako naliligo, no? Maaga akong umalis ng bahay. Tapos yun, nagugutom na rin. So sana makikita natin. Di bali na magutom tayo dito kasi importante makita na natin. Masubukan natin, no? Kasi hindi madali to. Lalong lalo na po talaga yung kinokontrol ka, hindi madali, no? Di ba sa tao kung yung bang tinatawag ng hypnotismo, hindi madali talaga yun, no? Kaya kinakailangan natin dito ng lubusan na pagpakumbaba or yung ano ba yung may studyhan natin kung paano talaga natin to mabalik sa dati. Sino unti-unti natin lalapitin yung ano. Yan, may ano pa dito. Yan. Ay, pugon. Tapahan pala to. Tapahan, tapos yun, may ano. Ay, ang daming kubo dito. Yun, ang daming kubo. Yun. Ang daming kubo. La. La, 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 la. Ay. Uy. Naku, si Raul. Parang bagong gising lang ito. Diyan siya natulog. Anong oras na ngayon? La. Oh my goodness, lala. Obserbahan lang po natin. Oh. Obserbahan na po natin ang kanyang galaw. Magtatago lang muna tayo dito sa puno ng niyog. Tara.
Ito na muna tayo magtatago. Tara, tara, tumakbo. Yun ang sinasabi ko. May aso. Sa paabot sa kumpakoy. Yan. Sundan lang natin talaga. Kasi dito ako nakapatong talaga. Kasi sundan lang talaga natin. Diyan lang pala siya natutulog ko. Baka nagugutom na yan. So, unti-unti natin uukuyin ito. Hindi tayo sa daan-daan. Dito tayo. Wait, tara. Dito natin lalapitan. Baka iba yung aura niya dito. Magtago lang talaga tayo. Yan, wala lang. Ano gagawin ko dito? Sasabuyan ko ito ng asin.
Di iba mo.
Yan, yan. You know, narinig natin yung mga motorsiklo sa bandang. Doon banda may daan doon. Yan. Iukbok natin to. Ito makikita natin to. Ito yung may dala akong asin. Ito yung first step natin na gagawin. No? Itong asin ito. Unti-unti ko yan. Yan. Unti-unti ko itong lalapitan. Hindi naman ito mauunsa itong bata na ito. Pero makukunan yung kapangyarihan lalo kapag araw. Ito, kukunin natin ito.
So yun. Tumakbo si Raul sa kabilang ano. Lah, ano nangyari dito? Ha? Tara. Ha? Yun. Binuhusan ko ng asin para mawala yung ano niya ba. Konting kapangyarihan. Tura, tura. Tura. Tayo na, tayo na, sama tayo. Tayo na, sama tayo. Tayo na. Para ayaw. Para hindi ka masaktan. Sige. Sige na. Sige. Tayo na. Uwi tayo. Sumipat ka pa talaga, ha? Okay, la. Nahulog pa yung ano ko. Ha? Ah. Ah. Eh. La. May tsinelas dito, ah. Yun, oh, may tsinelas po. So baka kasabwat niya to. Yun. Habulin natin. La, yun ang asin ko. Sayang. Agay ka. Yun, nahulog pa talaga yung asin. Ha. La. Saan na kaya yun? Pati yung mga aso biglang nawala. Wow. Pero dito lang yung tumakbo yung bata. Si Raul. Sus, kaunti na lang talaga yung naano sa asin ko. Yun. Sana nakita sa kamera natin na umuusok yung katawan ni Raul. Habang ano, hindi lang masyadong klaro kasi maliwanag dito. Biglang nawala. So, babalikan natin, baka na may naiwan si Raul dito na bakas na, o may makikita tayo na mga gamit niya para yun, maano natin.
Saan kaya yun? Dito yun. Huli yun. Wow. La. Yun o. Kasabot siguro nila ito. O hindi ba? Dito lang ito nakituloy itong batang ito. Ka. So yun mga kanter, wala talaga tayo makikita dito. Dito tayo sa kabilang bahay. Sa kabila. Baka may mga makikita tayo dito na pwedeng magamit natin. Sa sundan natin, sundan natin. Hindi yan makakalayo talaga. Kinakailangan na makuha natin siya ngayong araw na to. Wala. Wala tayong bakas na makikita dito. So, ito yung mga asin, no? So yun, patuloy tayo. Patuloy tayo mga kantero. Hindi pa yung nakakalayo.